Dito, sit down.
Upo ka dyan. Susunod ka. Babaliin mo yung bayag mo.
Lagot.
Upo po muna. Okay, shoulder, no?
Oo. Parang mga nangangalay lang naman.
Balikat.
Pag matagal.
Gaano na siya katagal pala?
Ha?
Gaano nakatagal?
Pag medyo siguro overwork.
Pero simula nung nag-start, anong start niyan, gaano na siya katagal? May years na ba? Months?
Mga year pa lang.
Years. Okay. Taas mo daw. Yeah, sa front siya manggaling yung taas mo.
Natataas naman.
I mean, ito.
Ah.
Taas mo.
Mataas naman siya.
Walang masakit.
Ayan, pag stretch ng ganyan.
Over. Okay, for na. Baba mo. Tapos tingin ka dun sa kabila. Kabila. Sabihin na kapag may sabi.
Ito, masakit.
Masakit na yan.
Mm.
Iganito mo daw. May masakit.
Ayan.
Dito.
Ayan, may medyo.
Meron dyan. Tension. So, pag na-stretch lang, baka muscle spasm lang. Okay, side to side. May masakit.
Dito, lower.
Yan. Okay. Kabila.
Ganon din.
Ganon din. Tapos pag eto. Okay, up. Diyan.
Ayan, meron.
Meron dyan.
Tension.
Okay. Patanggal ako muna ng sapatos tapos dapa ka. Check natin. Kumuha ka dun.
Hindi na pantay, no?
Okay pa naman. Okay.
Alis ka dyan, ay. Tatanggalin dito ka, dali. Susunod na ikaw dyan.
Spasm lang naman to. Hindi ka ba kinakapos sa breathing? Parang mabilis hingalin.
Oo, medyo.
Tapos, lagi itong manalay weak itong ditong area.
Mm. Oo.
Spasm. Masakit? Hindi.
Hindi naman gano'n.
Relax lang po. Okay.
Ah.
Sarap. <laughs>
Ang dami malutong na malutong eh. Relax lang. Nice. Hinga malalim. Labas.
Diba?
Relax lang.
Relax lang ulit.
Sarap na. Hmm.
Sideline position. Position. Ano to? Kabila.
Sarap na. Next week ako niyan, boss.
<laughs> Relax lang. Wala kasi tayong mic eh.
Walang maingay, eh. Wala kang mic.
Relax.
Sarap.
Sorry. <laughs> Okay, atras tayo.
Atas ka.
Tayo mong lagay dito. Kamay mo. Okay. <clears throat> Ang gagawin mo, i-kukontra mo lang siya sa akin. Ha? Okay, sige. Papunta sa akin. Okay. Kabila. Kamay dito, dalawa. Okay, relax lang. Huwag mo umalsa. Hinga malalim. Labas. Sarap. <laughs>
Tumunog.
Grabe, dami.
Ah.
Dami ang eh.
Oo, grabe yun eh.
Kaya nga.
Okay, dito yung ulo mo. Lagpas konti, ha?
Higa?
Ah, higa ka. Okay, close your mouth lang. Huwag lalabas yung dila. Baka makagat and huwag ka agad babangon after nito, ha? Palagay ako ng kamay sa may tiyan.
Close your mouth.
Okay, hinga malalim. Labas. Huwag mo nang bumangon.
Bawal tumawa. <laughs> Sarap, no?
Sulit.
Ah! Grabe, ang dami nun.
Umabot dun sa may likod sa lower back.
Oo.
Nice.
Hanggang dito ramdam ko.
Pwede mo check yung kanina mga masasakit.
Ito may lower back mo.
Tayo, yung kaninang lingon na may sabit, ma'am, yun dyan.
Wala na.
Wala na. Yung parang pag ganito ata yung may sabit din. Check mo lahat. Baka nagbaliktad eh.
Wala na. <laughs> Magaan na.
Okay, yung kamay pataas.
Baba mo muna, tsaka mo taas. Baba mo. Tsaka mo itaas, yan.
Wala na.
Ano. Okay, yung liyad kanina, side to side yan.
Na-release na siya.
Yung paliyad. At saka payuko. Bagay. Okay.
Masarap. Ano feeling?
Gaan.
Higaan.
Oo.
Sa akin siguro marami kasi ito yung posture ko eh.